Lang, hawakan niyo nga mo.
Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, at syempre dating gawi. Nakasalang na yung aking kawali. Meron na ring oil at mainit na rin yung oil. Kaya pwede na tayo magsimulang maggisa. Yan. Bali, pagsasabayin ko ng igisa tong garlic and onion. Yan guys. Ngayon naman, inilagay ko yung dried shrimp yan. Yan, or hibe. Then, maglalagay rin ako ng pepper. Yan, maglalagay rin ako ng salt. Yan, mix lang natin. And then, yan guys, nailagay ko na nga pala yung mga gulay. Yan, yung gulay na to ay singkamas, Baguio beans, and carrots. Yan, ngayon naman titimplahan ko to ng, ng Knorr seasoning yan. Yan. Yan, mix lang natin.
Guys, chicken natin kung luto na ang ating vegetable. Yan. Mas okay yung half cook lang yung luto natin sa ating vegetable para looking fresh pa rin siya. Yan. Ngayon naman, ilalagay ko na tong another vegetable. Itong toge. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking, ito guys, babalutin ko to. Gagawin ko tong lumpiang okoy. Yan. Finished product na to guys. Palalamigin, palalamigin ko muna bago natin ibalot sa ano, yung lumpia wrapper. Yan. Palalamigin ko muna to si guys. Yan. Diba yan? Nawawala naman ako sa aking sarili. Out of my mind na naman si Mama Eve, mga friend. Yan. Palamigin ko muna to. Guys, nakapagbalot na ako ng lumpiang okoy yan.
Hmm?
Marami pa akong babalutin. Yan pa yung pa ating pambalot.
Ulo.
Tapos ito pa yung ating gulay.
Wala
Yan. Tuloy ko lang yung pagbabalot ko guys. Yan guys, tuloy ko lang yung aking pagbabalot.
Parang tatlo ko.
Yan.
Tingnan mo, tatlo, Lola. Tatlo.
Guys, maliit lang tong wrapper na gamit ko eh. Yan. Kaya, okay na yung ating palaman na inilalagay.
Ba.
Maliit kasi yung wrapper. Medium size lang to guys. Dapat large.
Be.
Kaya ganyan lang siya kaliit.
Ba.
Yan. Okay na rin. Diba?
Ba.
Yan. Yan guys. Ano, mamaya ko na lang ipapakita uli pagkatapos na ako magbalot. At masyado nga haba ang ating video, di ba? Yan guys, pinapry ko na yung ating ginawang lumpiang okoy.
Grabe guys, ang init. forty-one degree tayo ngayon. Dito sa amin, ewan ko lang sa ibang lugar. Pero dito sa amin is ang index heat, index heat is forty-one.
Tita Angel, asan po ko aswem ko?
Sobrang init.
Kain muna po ako.
Yan, guys.
Kainin. Ano po aswem?
Yan, titikman ko to guys.
Nasa freezer.
Diesel? Kunin na po ako.
Kunin na natin.
Mm.
Mm.
Mm. Ano? Wala ko.
Yummy.
What's that? Wala yung ano namin.
Okay na. Love.
Kain tayo guys.
Halika, hati tayo, kuya.
Kumain na po. Buti nakalagpas na kami ni Kengkong, no? Kumain.
Mm.
Mm. Sarap.
Dito mo iyan eh, diba?
Ganito na nga.
Ay, sarap guys. Mm.
Mm.
Ang sarap.
Gusto mo, titan?
Gio. Ayusin mo yung ano, ice cream.
Ito na guys ang finished product ng aking lumpiang okoy. Ready to serve na. Yan. Wow, yummy.
Tunaw na kasi. Tunaw. Mainit tayo.
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us.